Ang nakakatakot na hula ni Edgar Cayce sa 2026. Sa gitna ng katahimikan ng mundo, marami ang naniniwala sa mga hula ni Edgar Cayce. Kilala daw siya bilang The Sleeping Prophet. Narito ang 10 nakakatakot na hula niya sa 2026. Pang-10. Ang Pilipinas bilang safe zone sa malalaking cataclysms. Hindi niya binanggit ang Pilipinas ng direkta, ngunit sinabi niyang maraming bahagi ng mundo ang lulubog, lalo na ang Japan at malaking bahagi ng US coastline. Dahil dito, ilang researchers ang nagbigay ng interpretasyon na ang Pilipinas ay maaaring kabilang sa mga lupang mananatili, hindi lubog at hindi kokontra sa natural na paggalaw ng lupa. Sa mga pinakakilalang interpretation na kumalat sa Southeast Asia na nagsasabing magiging refuge location daw ang Pilipinas. Pangsyam, ang malaking pagyanig sa mundo. Sa mga propesiya ni Edgar Cayce, ilang beses niyang binanggit ang isang global na pag-uga sa politika ng mundo. Ayon sa kanya, nations will be shaken, leaders who are not aligned with truth will fall. Hindi niya tinukoy ang Pilipinas o anumang bansa sa Southeast Asia, ngunit malinaw ang mensahe. Darating ang panahon kung saan ang mga bansang may suliranin sa katiwalian, abuso at maling pamumuno ay dadaan sa matinding pagbaliktad. Ito ang tinatawag niyang global cleansing, kung saan ang mga maling sistema ay mawawasak at ang mga bansang may tunay na hangarin para sa kapayapaan ay iaangat. Pangwalo, malalaking lindol sa US at Asia. Ayon kay Cayce, ang mga malalakas na lindol ay mangyayari sa US at mga bansa sa Asia. Sa US California, lalo na ang San Andreas Fault, ay maaaring magdulot ng malaking pinsala sa Los Angeles at San Francisco. Sa Asia, Japan, China, at Southeast Asia ay maaaring makaranas ng malalakas na lindol at tsunami. Pangpito, pagbangon ng bagong kontinente mula sa dagat. Isa sa pinakakamangha-mangha niyang hula ay ang paglitaw ng bagong kontinente mula sa dagat. Ayon sa kanya, ito ay maaaring mula sa Pacific Ocean o paligid ng Atlantic Ridge na nagre-representa ng muling pagsilang ng mundo. Ang bagong lupain ay simbolo ng bagong simula, kung saan mas balanse ang ugnayan ng tao sa kalikasan at Diyos. Pang-anim, pagputok ng malalaking bulkan. Sa 2026, posibleng magkaroon ng mega eruption sa ilang malalaking bulkan tulad ng Yellowstone sa US, Mount Fuji sa Japan, at Mount Vesuvius sa Italy. Ang sunod-sunod na pagsabog ay maaaring magdulot ng volcanic winter, pagbagsak ng temperatura, at kakulangan sa pagkain. Ngunit ayon kay Cayce, ang mga ito ay bahagi ng Earth's cleansing at simbolo ng paglilinis ng kasakiman at kawalang respeto sa kalikasan. Panglima, matinding pagbabago ng klima. Ang mga dating malamig na rehiyon ay maaaring uminit at ang mga mainit na lugar ay makakaranas ng kakaibang lamig. Ang matinding pagbabago ng klima ay hindi lamang pisikal kundi espiritual.
Isa itong paalala na ang kalikasan ay tumutugon sa kasakiman, polusyon, at kawalang malasakit ng tao. Ang pagbabago ng klima ay magtuturo sa sangkatauhan na magbalik loob sa kalikasan at mamuhay ng mas responsable. Pang-apat, pagkagulo sa ekonomiya ng mundo. Ayon sa kanyang mga readings, darating ang panahon ng pandaigdigang economic crisis. Ang mga bangko, stock market, at merkado ay maaaring maapektuhan ng sabay-sabay na pagbagsak. Ngunit ayon kay Cayce, ang crisis ay magbubukas ng daan sa bagong anyo ng ekonomiya na nakabatay sa kooperasyon, pagkakaisa, at espiritual na balanse. Pangatlo, paglitaw ng mysterious disease. Isa sa nakakakilabot na hula ni Cayce ay ang pag-usbong ng isang mysterious disease. Ayon sa kanya, ang sakit ay magsisimula sa simpleng sintomas, ngunit kalaunan ay magiging komplikado sa neurological at respiratory system. Ang tanging paraan upang labanan ito ay malinis na katawan, isip at espiritu. Mapapansin na ang mga taong may disiplina, tamang pagkain, at mataas na espiritual na kamalayan ang makakaiwas o mas mabilis gumaling. Pangalawa, pagtaas ng espiritual na kamalayan. Isa sa pinakapositibong prophecy ni Cayce ay ang pagtaas ng spiritual consciousness. Darating ang panahon na maraming tao ang magigising sa katotohanan na ang buhay ay higit pa sa material. Ang pagbabagong ito ay magreresulta sa Age of Spiritual Enlightenment, kung saan ang pagmamahal, pagkakaisa, at malasakit sa kapwa at kalikasan ang mananaig. At ang ating number 1, simula ng New Era. Ang pinakamakabuluhang hula ni Cayce ay ang simula ng New Era o bagong panahon. Ito ay yugto ng malalim na pagbabago sa moral, pisikal at espiritual na aspeto ng sangkatauhan. Bago dumating ang bagong panahon, darating ang serye ng krisis. Lindol, baha, pagbabago ng klima. Ang nakakatakot na hula ni Perez Ndi sa Pilipinas. Si Perez Ndi, isang pastor mula sa Africa na sinasabing nakatanggap umano ng mga mensahe ng babala mula sa Diyos tungkol sa Pilipinas, makakaranas daw ang Pilipinas ng matitinding kalamidad at pangyayari na magsisilbing babala ng langit. Kaya narito ang top 10 na nakakatakot na hula ni Perez Ndi sa Pilipinas. Pang-10. Sunog at lindol sa Enero 2026. Si Perez Ndi ay nagpredict na sa buwan ng Enero 2026, maraming sunog at lindol ang mangyayari sa bansa. Particular na binanggit niya ang mga petsa, Enero 1 hanggang 6, Enero 6 hanggang 18, Enero 22 at Enero 27. Ang lindol at sunog ay maaring tumama sa Manila, Mindanao at hilagang bahagi ng Pilipinas.
Ayon sa kanya, ito ay resulta ng patuloy na paganong selebrasyon at hindi pakikinig sa boses ng Diyos. Binanggit niya ang mga pagdiriwang tulad ng San Antonio at iba pang paganong festival na ginagawa pa rin ng mga tao. Sabi niya, kung patuloy ang ganitong gawain, mas marami pang sakuna ang darating sa bansa. Kaya't ang babala niya sa lahat, lalo na sa mga residente ng Manila at Mindanao, ay maging handa sa sunog at lindol. Pangsyam. Babala sa pagbiyahe tuwing Enero. Isa sa pinakaunang babala ni Ndi ay sa Enero kapag maraming tao ang nagbibiyahe. Sinabi niya na may posibilidad ng aksidente sa tubig at himpapawid. Kung sakaling may biyahe sa unang araw ng taon, mag-ingat sa barko, ferry o eroplano, lalo na kung malalakas ang alon o masamang panahon. Ayon kay Ndi, may mga planned accidents sa petsang ito, kaya dapat maging alerto. Ang babala niya ay hindi lang basta pangkaraniwan, ito ay mensahe mula sa Holy Spirit para maiwasan ang kapahamakan sa simula pa lang ng taon. Pangwalo. Malaking gusali sa Maynila ang masusunog. Nakakita rin siya ng mega building sa Maynila na masusunog sa Enero 2026. Wala siyang binanggit na eksaktong lokasyon, pero malinaw na dapat maging handa ang mga tao sa paligid. Ayon kay Ndi, ito ay hindi lamang basta aksidente. Bahagi daw ito ng mas malaking sunog na magaganap sa kabuuan ng bansa. Kaya't ang mga residente sa capital at kalapit na lugar ay dapat maging alerto, magkaroon ng fire safety measures, at alamin ang evacuation plans. Pangpito, pagtaas ng kidnapping at terorismo. Ayon kay Ndi, tataas ang insidente ng kidnapping at terorismo sa Pilipinas sa Enero. May ilang teroristang grupo na sinusuportahan ng ilang tiwaling opisyal ng gobyerno. Ang mga abducted ay ginagamit para sa pera at satanic rituals, kaya't ang babala niya, maging maingat lalo na kung may kilala kang nasa panganib. Ang mensahe niya sa mga magulang at pamilya, bantayan ang kabataan at iwasan ang paglalakbay sa lugar na mataas ang panganib ng kidnapping. Pang-anim, hatol sa mga leader ng gobyerno. Ang 2026 daw ay taon ng paghuhukom para sa mga leader ng bansa. Maraming opisyal ang mahuhuli at makukulong dahil sa katiwalian at lihim na gawain. Sabi ni Ndi, those who do not repent will be removed from power. Umpisahan daw ito sa Enero at unti-unting mabubunyag ang mga nagtatagong kasamaan. Ang mga leader na hindi magsisisi ay maaaring mawalan ng posisyon at harapin ang batas. Para sa kanya, ito ay babala sa mga opisyal na dapat maging tapat at magbago bago mahuli at maparusahan. Panglima, panawagan kay Pangulo at Vice President. Direktang babala kay President Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte.
Sinabi ni Ndi, dapat magsagawa ng 3 araw na pambansang pag-aayuno, fasting, mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, walang pagkain at tubig. Pang-apat, anim na bulkan at malalakas na lindol. Nakakita rin siya ng anim na aktibong bulkan sa bansa na posibleng magpabagsak ng kalamidad. Bukod dito, maraming malalakas na lindol mula 7 hanggang 8 na magnitude ang maaaring tumama sa Pilipinas. Ayon kay Ndi, mas malakas daw ito kaysa sa karaniwang 4 hanggang 5 magnitude na nararanasan sa bansa. Ito ay babala sa lahat ng residente malapit sa mga bulkan at fault lines na maging handa at may emergency plan. Pangatlo, pagbabalik ng Doomsday. Sinabi ni ND na may isang malaking sakuna na pinigilan ng Diyos noong nakaraang taon, pero sa 2026 ay maaabot ang takdang panahon kung walang pagbabago. Ang Doomsday ay maaaring mangyari dahil sa patuloy na idolatry, paganong festival, at hindi pagsunod sa Diyos. Babala niya, kung hindi magbabago ang bansa, hindi ito mapipigilan. Ito rin ay paalala sa pamahalaan at mamamayan na magbago bago dumating ang mas matinding kapahamakan. Pangalawa, babala sa mga psychic at demonyong gumagamit ng kapangyarihan. Binanggit niya sina Rudy Baldwin at Jay Costura, pati ang kanilang mga kasamahan na gumagamit ng demonically powered psychic practices. Sabi ni ND, kung hindi kayo magsisisi, ang mga anghel ay tatama sa inyo ng sakit o karamdaman. Ang layunin niya ay paalalahanan ang mga psychic at sino mang nanlilinlang sa publiko na humarap sa Diyos at talikuran ang panlilinlang sa mga tao. At ang ating number 1, pambansang pagsisisi at pagbabalik sa Diyos. Pinakamahalaga sa hula ni Perez Ndi ay ang pambansang pagsisisi at pag-aayuno. Ang bansa ay dapat tumigil sa paganong celebration at idolatry. Humingi ng kapatawaran sa Diyos. Mag-organisa ng 3 araw na national fasting. Ayon sa kanya, kung susundin ng bansa ang babala, maiiwasan ang malalaking sakuna sa 2026. Kung hindi, darating ang matinding kalamidad, hatol at paglaganap ng kapahamakan sa bansa. Sabi rin niya, ang 2026 ay taon ng hatol at pagsubok sa pamahalaan at mamamayan. Ang bansa ay dapat maging maingat, magtulungan at magsisi sa Diyos. Kung naniniwala kang may layunin ang mga babalang ito, i-type ang amen sa comment sa ibaba, paki-like at i-share ang video. Maraming salamat at God bless!